Hindi ko talaga alam. Ito din, sinabi ko, hindi na naman niya, binuklat niya, may nagbuklat eh. Hindi naman binitbit.
Hindi ako nagbuklat yan.
Kaya nga,
Kasi alam ko nung sinabi mong may spaghetti, may macaroni. Sabi ko, tikman ko nga. Ah, ako nakakain.
<laughs> Sinabi ko kay Ate Mel, "Ate Mel, may tira kami nila Joyce. Halos hindi nagalaw. Baunin mo, kainin mo sa office." Hindi na naman niya dinala.
Paano lately, puro pansit ang opisina.
Sayang kasi din, pansit nga din.
Nung nagluto sa Tiampi, tapos nag-birthday si Maricel.
Oo nga.
Pansit din.
Diyos ko naman, anong birthday si Maricel? Sabi ko, "Maricel, yung birthday mo, alam mo ba, ang natira sa akin, noodles na lang."
<laughs>
Noodles na lang tira sa akin. Hinuli ng hinuli yung mga gulay at saka ano. Sabi ko,
Kain. Noodles day ulit tayo. <laughs> Baka naman sabaw. <laughs> Noodles day po kami for today's video. Kain.
Ito na. Ito na din ako. Kaya kumuha kasi ako.
Nissin Seafood from the Philippines.
Ito yung baon ko, longganisa. Lalagyan ko na ng bagong kanin. O, hindi ko naubos kasi pinakain ako ng pasyente.
Babaunin mo ulit.
Kumakain.
Repeat, replay.
<laughs> Kumakain ako. So, nahiga siguro yung pasyente, pinagluto ako. Kasi tira ko na yung ano, kalahati. Kinain ko na sa kanya gulay. Sayang naman.
Yun lang, guys. Inom tayo ng ginger honey. Ginger with honey. Thanks for watching. Happy Thursday.